Okay guys, now ituro ko sa inyo kung paano papaganahin itong ref, no? Itong ref na to ay 2 cubic, no? At ito yung nasa loob niya. Mabuksan natin. Personal ref lang siya, no? Ito yung mga ginagamit na sa pang ano, nasa hotel or nasa kwarto lang na maliit, pwede siyang gagamitin, no? Ang problema nito, hindi lumamig, no? May customer tayo na hindi na to nagamit, bigla lang hindi lumamig. Kaya ang gagawin natin, titingnan natin ang likod. Karamihan sa mga ganito, built-in yung condenser, no? Nasa loob. Kung mapapansin nyo, nasa loob yung condenser niya. Kaya gagawin natin, lalagyan siya natin ng panibagong condenser dito sa likod, no? Ibabalik natin sa mga original na ang condenser nasa likod. Ang ilalagay natin na condenser nandito, no? Ito yung ikakabit natin na condenser. Okay. Now, bago natin to gagalawin tong unit, no, be sure na wala siyang pressure, no? Kasi hindi naman lumamig, pero kung susuldahin natin to, baka may mga natira pa na freon, hindi natin alam. Kaya kailangan nating buksan ang charging line, no? Kaya kailangan nating i-dispose yung pressure niya, no? Putulin muna natin. Yan, may hangin na konti. Yan, buksan natin, no? Yun. Para mamaya pag gawa natin ay tuloy-tuloy na. At saka yung condenser niya na nasa loob na built-in ay kakancel na natin, no? Hindi na natin gagamitin. Kaya nga yun, ito yung entrance niya, entrada, ito yung exit niya, no? Ito yung nasa filter, kaya pwede na natin putulin din to. Pwede natin putulin to. Yan. Yun. Saka ito din, pwede na natin putulin din.
Yun. Yan. Kaya i-assemble na natin yung condenser, no, dito sa likod ng ref. Okay. Now, ang gamit pala natin ito ay 134E. Yung Freon, no, nakalagay sa specs na niyan, 134E. Kaya yun din yung ilalagay natin. Kaya ngayon, unahin muna natin tanggalin yung mga tubo, no, nasa discharge. Yung suction at is na natin yun. Suction line at saka yung capillary, no, hindi naman yan mababago. Kaya yung charging line at yung discharge ay tatanggalin natin. No, ngayon nilagyan natin ng bulb para bago natin ikabit, guys, And then ito yung high side, no? Ito yung condenser. Papuntang condenser, yan. Ito yung high side, no? And then yan, ang filter dryer, no? Kinabit pa rin natin. Kaya yun, ito na yung assemble natin na ang condenser ay nasa likod na ng ref, no? Kasi dati built-in, no? Built-in yung condenser niya, kaya lang hindi na natin matrace kung saan bandang leak, no? Ito yung mga ginagawa natin para mapakinabangan pa ang ref, no? Kaya ngayon, ang gagawin natin, iba-vacuum and then kakargahan natin ang freon at mga ilang minuto, no, matesting natin kung lumamig na siya. Now, yun lang po mga guys. Okay guys, now naka-assemble na natin yung gauge, no?
Tayo ng kamatis. Ito pagka alipin.
Yan, 0, and then ngayon bubuksan na natin yung vacuum Vacuum pump para maitanggal natin yung hangin sa loob bago natin lagyan ng freon sa unit, no? Kaya iuna natin yung vacuum. Yun, yung switch niya. Yan, vacuum pump. Yun, mandar na. Kaya siguro mga 15 to 20 minutes, no? Vacuum natin bago i-charge natin yung Freon 134A. Now, tingnan natin, no? Nag-negative siya or bumaba siya yung gauge natin. Kaya yung low side lang ang ginamit natin mga guys. Now ngayon naka 20 minutes na tayo sa ating pag-vacuum. Pwede na natin isara ang ating gauge para mapasukan natin ng freon, no? Sasarado muna natin bago natin patayin ang vacuum pump. Yan, sara na. And then patayin natin yung vacuum pump. Yun. Tapos bago natin buksan. Yan. Okay, tabi muna natin yung vacuum pump. And then, para makargahan natin ng freon. Yan na lang, standby. Sige. Sige, hawakan mo. I-pause mo muna.
Bakit?
Ngayon, ikakabit na natin yung hose sa tangki. No?
Ay, meron. Kaya lang po ano, sobrang lagpas po siya doon.
Yun. Buksan natin, ha, yung tangki and then i-purge natin, no? Palabasin muna natin yung hangin. Kasi yung iba, hindi nila pinapalabas kaya napapasok pa rin yung hangin. Palabas natin sa high side. Yun. Bago natin ipasok yung freon. Yun. Ito yung proper, no, na ginawa natin. Kaya palagyan lang natin. Tingnan natin yung gauge. Lagyan lang natin ng mga ilan bago natin start. Yan. Okay. On natin, no, sa plug natin yung unit natin. Yun. Tingnan natin. Yun, bumaba, no? Kaya pansin natin, no, bumaba yung gauge niya. Now, titingnan natin kahit magpatak lang muna siya ng 5 PSI, no? Mumonitor natin muna. Yun, lagyan natin konti. Dagdagan. Dandahanin lang natin, no, ang paglagay, no? Kahit mga 5, tama, 2 or 4. Yun. Para kita natin.
Huwag yung high side, itong low side. Yan. Lapit-lapit mo konti. Huwag masyadong ano, luwag yan. Yan. Nasa 4 PSI yung karga natin. Yan, 4 PSI. Okay, testing natin siguro mga ilang minuto. Okay guys, ito na po yung kinondisyon natin na unit, yung nilagyan natin ng condenser sa likod, no, kasi binypass na natin. Ito ngayon ay umandar siya, nasa 5 lang PSI, no. Yun yung gamit natin, 5 PSI lang ang charging natin, no. Kaya yun, naka-on ito. No, may filter, discharge line, and charging line. No, yun yung nilagyan natin, no. Ngayon ay tatanggalin natin kasi may access valve yan, pwede natin tanggalin. Now, tingnan natin sa loob, no. 5 PSI. Yung tingnan natin sa loob, yung tinisting natin na tubig kung nagiyelo, no, makikita natin. No, ito yung harap niya. Ito yung 4 cubic, no. Ginawa natin ng paraan, no. Yun, napakalamig. Ang lamig, no. Buksan natin yung evaporator, no? Ito yung evaporator. Ayun. Yung nilagay natin na tubig kanina, no? Around 6 hours pa lang na nilagay natin yan. Ito na yung yelo niya. Tumitigas yan. No? Kaya ibig sabihin gumana yung ginawa <laughs> natin na paraan, no? Ito yung ginawa natin, no? Ibig sabihin nag-okay. Kaya okay guys, napakaganda, no? Nagamit pa, no? Nagawa natin ng paraan itong ref na akala hindi na pwede, no? At nagawa natin ng paraan. Kaya maraming salamat, no? Sana huwag niyong kalimutan i-subscribe para marami pa kayong mga video na mapapanood at mapulutang aral, no? Marami pa kayong matutunan sa video na to, no? Marami pa tayong ipapakita, i-reveal na maraming matutunan, lalo na sa mga kabataan ngayon, no? Pwede na kayong mag-ayos ng ref or aircon or